Yo, what's up? OBLAK is back. Tara, mamili tayo ng laruan at pamimigay natin yan. Mga kids, pagpasensyahan nyo na yan. Yan ang kinaya ko. Salamat din sa nag-sponsor ng bidyong ito. Hindi ko nababanggitin ang pangalan pero na-inspired ako sa kanila. Kay Sir Manny Castillo, kay Boss TJ Bertuccio, kay Bossing Pablo Guce, at marami pa pong iba. Salamat po sa inyo, na-inspired po ako sa inyo. At sana one day maging kagaya ko si Sir Manny Castillo na every Christmas, ang daming nakapilang tao, hindi niya puro makakilala pero pinagbibigyan niya ng pa-Christmas, ika nga. At ito, namimili na ako ng mga laruan, mga yoyo, baril-barilan, mga kikay-kit na laruan, bubbles, hula hoop, lapis, ano pa ba meron dyan? Basta syempre yung pasok lang sa budget ko. At kasama ko si misis niyan, pumili din siya ng ibang mga laruan. Yan, yung mga bubbles ay favorite ng anak ko yan, kaya binili ko din yan. So ito na, babayad na tayo. Medyo lumagpas ang mga napamili kong laruan sa aking budget, pero yay na. Next year sana is better me at mas marami pa akong mabiling laruan at mas marami pa akong batang mapasaya. Siyempre, di natin kakalimutan, thank you Lord for all the blessing itong natanggap namin itong 2023. Thank you po Lord, salamat po. At kung bibigyan niyo naman ako ng pagsubok, alam ko po na pinagkakatiwalaan niyo ako na kaya kong resolbahin yun. OBLAK is peace out. Alright. Sayang ang tato.